Para hindi maano, dali, sayaw ka na ulit.
Ah, nasa iyo na.
Dali, dali, dito.
Kasi lumundag eh.
Ah, lumundag.
Ma, yung ano, yung kwek-kwek sa ayun na ilagay mo sa mangkok.
Ayan na. Loy. Loy!
Oo, susubuan na nga eh, palumapit.
Ay, ay, ay.
Ayaw ko na sa'yo. Sige ka.
Ayan, sayaw na daw. Sayaw na daw. Papasayaw na daw yan.
Oh, sige na, sayaw na dyan.
Sabi mo lang, shout out, tatay.
Yan na. Yan na.
Sayaw na.
Ay, ano, ba't saglit lang?
Kembot yung kembot, kaloy, kaloy, kembot.
Kembot daw.
Parang
Kembot pa isa.
Parang sinabi sumayaw eh. Oh, si Teya naman, Teya naman.
Ay, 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 ay.
Sasayaw daw si Kayo, tapos sasayaw.
Next,
Ay, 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 dali.
Sayaw. Sayaw. Pakita mo. Dali. Oh, si Ina naman, si Ina naman. Ina, dali.
Ay.
Oh, Ina, dali. Ikaw naman. Sasayaw. Oh, dali, oh, si Kaloy, oh.
Ah, guys, hello guys. Kabababa ko lang galing bundok.
Ay, di marunong si Kaloy.
Oh, si, B, si Logi naman, Logi.
Nag-ipon-ipon kami dito.
Di kaya ni Kaloy, di marunong.
Logi.
Yan.
Oh, yun daw, oh.
Oo, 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 ah.
Ay, <laughs> bakit sakit yun ah. <laughs> Pag sinogi mamaya sumayaw dyan.
Logi! Logi, hawakan mo ito kanin mo, dali.
Huh.
Logi.
Ah, pag sinogi mamaya sumayaw dyan. Matindi yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Tumayo yung sugi.
Ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na. Bilang kay tatlo, bilang kay tatlo.
Pili kayo dito kung anong gusto ulam.
<laughs> Ge, pakita mo nga sayaw mo nga pambirada, Ge.
May ano mo yun, oh. Ilagay mo sa mangkok yan. Ayan.
Okay.
Ano yan? Ay, may tao pala.
Kain tayo, guys. Ah.
Ah, Gcash daw, Chen.
Ah. Ah, ayan, ayan, ayan.
Uy, Loy, tama na, Loy.
Dito kami kumakain sa sahig.
Hindi. Sa lamesa.
Ah, kasi madami kami. Ay, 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 ano ba yan?
Logi, mamaya na yung cellphone. Kain ka muna.
Ano ba yan? Ay, ay, ay.
Pagkatapos mo kumain, mag-cellphone. Sige na, kumain ka na.
Wow lang ako eh.
Ayan na, guys. Ito ang aming ulam.
Kain na. Ina, lapit!
Kasi biglaan, hindi nakapagluto.
Susubuan na nga lang eh. Dito nga, dito ka sa tabi ni Lolo.
Ayun. Are, ano ba ito?
Subukan ko nga pala. Paksiw. Ay, paksiw daw.
Alam mo na yan.
Kukuha ko.
Paksiw?
May paksiw pa doon pa, pa?
Oo. Oh, prituhin mo dapat yun eh.
Hmm. Pwede.
Yan. Yan. Yung kung ano mga ulam to nila. Yan. Masakit ang tagiliran ko. Oh. Ay, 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 ano ba yan ang inarte si Kaloy, oh? Oh. Ay, ay, ano ba yan, Loy? Ano ba yan, Loy? Ano ba yan, Loy?
Ano meron doon?
Ha? Ay, kain na si Loloy. Kain na. Kuya Nugi, ah, mamaya pag sumayaw si Kuya Nugi yan. Malupit na si Kuya Nugi sumayaw. Oh. Oh.
Wait lang, ito ah.
Ayan na, ayan na. Oh, ganyan sayaw ni Kuya Nugi. Oh, oh, ganyan na sayaw. Bigay, sampo lang, ge.
Na, lapit na na.
Sampo lang, sandali.
Baby.
Sige, tayo ka nga, saglit lang.
Mamaya.
Saglit, hindi kayo mapuputol na ito.
Ayun na, oh, sa tumbler. Tubig yun, tumbler.
Oh, ayan na, ayan na.
Malamang.
Oo, malamig yun. Ay, ang galing, oh.
Ay, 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 matindi para matindi, matindi.
Oh, palis kayo ka.
Hindi.
Ay, palis.
Kaya din man ni Kalo yan?
Oh, si Kaloy, oh, si Kaloy, oh. Oo, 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 oo.
Ay, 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 ay.
O, sige, ano, si Bilog naman, si Bilog, oh. Paano sa'yo, Bilog, dali. Oh, si Ina, si Ina, tayo, paano sa'yo mo?
Ayan.
Ganun, ganun, ganun.
Uh, yan guys.
<laughs> Si Ina, si Ina, galing na sumayo si Ina, oh.
Oh, ay, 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 ano ba yan?
Papati, oh, si Ina rin, oh, si Ina, oh.
Oh, ayun, si Ina, dalawa sila.
Oh, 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 oh.
Ay, ay, ay.
Oh, pa, tiyaw sayaw.
Ah.
Isa pa pa!
Ah. Oh, sige, paano ba, paano?
Paano daw?
Ayun ba saya mo?
Na, lapit.
Okay.
Uy, huwag mo hakbangan yung pagkain.
ten four G na, ten four G.
Dito ka pwesto, oh.
Hindi ako makakapwesto din eh pag may bumibili.
<laughs>
Oo, dito ka na.
Ah, ah, ah.
Dali na, doon ka banda.
Si Ate Ina, galing din sa mayaw, oh. Oh. Eh, tama na. Kain na tayo.
Gusto niya fishball? Kikiam.
Ah.
Oo.
Doon dapat, oh. Doon dapat, oh.
Na, na.
Oy. Ay, ay, putoy, ano ba yan? Ay, ay, ano ba yung kasayaw yan? Yan, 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 yan.
Ano, dyan ako muna.
<laughs> Guys, andito sila lahat, mga apo ko.
Color blue na putlo.
Yan, dito sila lahat. Eh. Okay na, ten four G na, ten four G.
May sa'yo.